Mas tumatagal.
Lahat ng gagawin namin ay para sa ikasasaya ninyong lahat.
Mas gumaganda ang ating pagsasama sa A to Z.
Dapat kumpleto tayo.
Mas lumalakas ang ating pananampalataya.
Lahat ng imposible sa tao ay posibleng lahat sa Diyos.
Mas lumalawak ang ating kaalaman.
My room is your room.
Sundan niyo kami ha.
Siyempre, kasali kayo. Uyong, nag-iba yung itsura mo.
Mas sumasaya ang ating tagumpay.
Meron na lang tayong seventeen dance hopefuls.
Tayo habang buhay. Hindi ka na matutulog mag-isa.
Mas tumatapang sa mga hamon ng buhay.
Lahat kayo, hindi nyo alam yung nararamdaman ko.
Hayaan mo mapunuan ko ang lahat ng mga taon na hindi ko kayo nakasama.
Team, may bago tayong kontrata. The mission is about the cult leader.
Yung nanay ko ba, hindi ba ako mahal?
Merong kabayaran sa paggamit ng itim na mahika.
At mas tumitibay ang ating samahan.
Nilabas nila ang mga kapangyarihan na hindi ko alam na meron ako.
Oo naman, excited na nga ako eh.
Ito na ang tamang araw para wakasan ko ang paglaganap ng dilim.
Hindi na nila ako kailangan hanapin pa dahil talagang babalikan ko sila.
Sama-sama tayo mula umaga hanggang gabi.
Maging maalam, makialam.
Sa ating mas lumalaking pamilya.
Group hug muna tayo.